Araw, magandang gabi, anumang oras sa inyo, mga kaibigan, mga kababayan. Narito po ako upang magbahagi ng kaunting kaalaman sa Biblia. Hindi naman po ako pastor at hindi rin naman ako mangangaral. Kumbaga, isinishare ko lang po ang aking natutunan. Ito po ang aking isishare sa inyo ay about po ito sa Bible and Science. Ayan, meron po kasi minsan na mga tao na hindi naniniwala sa Biblia. Ang pinaniwalaan nila ay ang science lang ika ang totoo, sabi nila. Pero alamin natin kung ang Biblia ba at ang science ay nagkakatugma. Ito po, babasa po ako ng isang talata na kahit ang siyensya ay sinasang-ayunan po ito. Sa 40:22 ng Isaias, ganito po ang sinasabi. Siya ang nakaupo sa balantok ng lupa at ang mga nananahan doon ay parang mga balang. Siyang naglaladlad ng langit na parang tabing at inilaladlad na parang tolda upang tahanan. Ayan, ang atin pong mapapansin sa talata ay ang sabi dito, siya ang nakaupo sa balantok ng lupa. Ano po ba ang ibig sabihin ng siya ang nakaupo sa balantok ng lupa? Kung babasahin po natin yan sa English, ganito po ang sinasabi sa Isaiah chapter 40 verse 22. It is He that sitteth upon the circle of the earth. Sabi dito, it is He that sitteth upon the circle of the earth. Ayan, ang ibig sabihin pala ng balantok ay circle. So, makikita po natin dito na ang mundo pala ay circle o bilog, sphere, no? So, ang aklat ng Isaias na ito ay ayon sa kasaysayan ay ang aklat ng Isaias ay naisulat po ito ay mga mula sa panahon na isinulat ito hanggang sa panahon natin ngayon, 2025. Ang edad na po ng aklat ng Isaias, excuse me, ay nasa 2,400, 2,745 years na po ang nakakaraan. Simula sang isulat ang aklat ng Isaias hanggang sa panahon natin ay umaabot na po ng mga nasa 2,745 years. O ngayon, yung mundo ba ay talagang bilog o round? Kasi may mga paniwala noon na ang mundo raw ay flat o lapad. At kahit nga ang mga ancient philosophers ay may mga paniniwala din sila noon na ang mundo ay lapad. Pero ang Biblia po ay eksakto po ang sinasabi na ang mundo ay bilog.
At ang katunayan, sa kasaysayan ng mundo, unang nakuhaan ng litrato ang mundo ay noong 1946. Ang record po niyan ay ang sabi dito, "The first photograph of the Earth showing its round shape was taken in 1946 from V2 rocket launched at the White Sands Missile Range in New Mexico. The rocket reached an altitude of 65 miles and the camera captured the image." Kaya nung nakuhaan po pala ito ay noong 1946. So dito po ay napapatunayan natin na ang Biblia, bago pa na-discover ng agham o ng science, ay mas una po ang impormasyon na ibinibigay. Dahil sa panahon ni Isaias, eh, wala pa namang gaya nitong technology natin ngayon na mga kamera na nakuhaan ang litrato ang sanlibutan doon sa outer space. Wala pa namang gano'n noon. Pero meron isang being na nagsasabi kay Isaias para isulat ito at yun ay ang Diyos. Kaya eksakto po. Sabi kasi sa Biblia, sinasabi na yan ng Panginoon bago pa mangyari upang tayo sumampalataya. Yun lamang po ang aking maibabahagi sa inyo at sana po ay magkaroon kayo ng ideya at dapat po talagang maniwala tayo sa Biblia. Salamat po.